Ngayong araw mga ka-Jome T V, napanood ko to sa TikTok. Ito panoorin nyo, gumawa siya ng ice cream gamit lang yung zesto na choco. Tapos inilagay niya lang doon sa may maliit na lalagyan na merong stick. At saka niya pinatigas sa ref.
So yun mga ka-Jome T V, at ayan, dumating na yung in-order natin sa TikTok na ice cream molder. At ayan pala ang itsura ng ating nabili yan. Isa napanood natin, pabilog siya eh. Tapos itong nabili natin pa square yan. Tapos meron siyang walong pares. Walo yung pwede natin magawa sa ice cream molder na ito. Ito yung gagamitin nating flavor, Alaska Choco.
Wow!
Ito yung gagamitin natin ha. Yan. So yun, lalagay tayo dito sa bawat butas na to. Tapos tingnan natin kung ilang magagawa natin. Tingnan natin dito. Ito pala itsura niya guys ha. Yan. Tapos bubuksan lang natin. Ayan. Tapos nandito yung stick niya sa loob. Yan. Pagkatapos natin lagyan nito, uh, tsaka natin itutusok to. So yun, try na natin siya. Okay, tapos buksan natin to. Tingnan natin. Ilang, kasya kaya itong tatlong pirasong to. So yan. Tapos, yan, lalagyan. Ay, tumatapon. Oops. Yan. Gagawa tayo ng ice cream guys. Ayan. Oh. Uy, dalawa na.
Wow!
Ice cream. Guys. So, yun guys, bali ito na, nasali na na natin siya. Sakto yung tatlong piraso na nabili natin. Tapos, yan, walo yung nagawa natin. Bali, ang next step natin dito, gagawin natin is, lalagay na natin itong mga takip. Yan. Ito yung mga takip niya guys ha. Ayan. Tatakpan na natin siya ng ganito. Ayan. Ayan. Yan. Tapos, ang gagawin naman natin, uh, lalagyan, lalagyan na natin itong yung pinaka-stick niya. Tapos, ang cute pa guys, so iba-iba yung hugis nung ano, design nung sa stick niya. Meron pa, ano ba to, flower ba yan? Tapos ito heart, ito star. Yan, iba-iba. Yan. So, yun guys, lalagay na natin yung pinaka-stick niya. Um, ilalagay na natin siya sa ref. Let's go! So, yun na nga mga ka-Jome T V, at ayan, tumigas na yung ice cream na ginawa natin. So, ayun guys, bale ito, uh, dalawang araw namin tong pinatigas para sigurado. Pero kahapon, nung ginawa natin yung vlog, tinignan namin nung gabi, okay naman na siya, tumigas na siya, kaso medyo may sipon-sipon, ubo-ubo, kaya hindi muna namin yun ano, lalo yan, oh, tingnan, nakangiti, mga nakaabang na, di ba? So, yun, ngayon pa lang namin siya susubukan. At ayan, tingnan na natin kung talaga bang Nakagawa ng ice cream. Itong binili nating moldable ice cream. Moldable ice cream maker. <laughs> Basta, yun na yun. Ayan o. Anong gusto mo yo, ah, Jaden? Meron kasing iba-ibang hugis to eh. Ano sa'yo?
Star.
Star? O, uy, no, inilam mo na agad. Dapat binilang muna natin. Balik natin. O, kukuha na tayo ha. In three, two, one. Ilay mo na. Star sa'yo. Kuha ko na. Kuha. Wow! Pakita mo guys, oh.
Amazing!
Wow! Anong ano yan? Star!
Star.
Wow! O, tikman mo na.
Baba.
Sarap! <laughs> Wala pa nga eh. Sige nga. Sarap? Wow! Ikaw, Yohan, anong ano sa'yo? Anong hugis gusto mo?
Heart.
Shapes. Heart? O, get mo heart. Tigas. Uy! Pakita mo. Ano hugis sa'yo?
Star. I heart.
Heart. O, pakita mo. Wow! <laughs> Ang sarap. Ang galing naman na itong ano na to. Ito na lang sa akin yung star. Ay, hindi. Ano ba sa'yo? Heart. Tapos sa'yo, Jaden, star. O sa akin tong flower. Ay, walang flower. Ito, ito. Yan. Wow! O, ganun yung pakita natin. Dali pang thumbnail.